Abracadabra, no madi kayo agbuya, maawanan kayo iti kwarta. Nang ibig sabihin, kumusta? Bonjour, Laguna! At heto na nga, maaga akong umalis sa bahay kasi may lalakarin ako. Pupunta na naman ako sa China. Sa China, kung saan sasakay ako ng helicopter at bullet train. Sana ganyan ako katangkad kapag anino ako, pero hindi eh. At heto na nga, habang naglalakad naman ako, ay bumubuhos naman ang nyebe. Lumalakas nga ang pagbuhos ng nyebe. Natatakot nga ako kasi wala akong dalang jacket na makapal, baka lamigin ako. At heto na nga, nakasakay na ako ng helicopter patungo doon sa sakayan ng bullet train patungo sa China. Sumakay ako ng bullet train pero hindi ko na na-videohan kasi nga natatakot ako baka malaglag yung aking cellphone. At pagkatapos kong sumakay ng bullet train ay bumaba na ako kasi nga malapit na ako at heto na nga, nakarating na ako sa China na pupuntahan ko. After ko dito sa China ay mabilis lang naman ako. Agad-agad na rin akong umuwi. Mabilis lang naman kasi yung gagawin ko dito. At ayan na nga, sumakay na ako ng bullet train at pauwi na ako sa Laguna. At ayan nga, nakauwi na ako dito sa Laguna. Este, nakarating na ako dito sa Laguna. At naglalakad nga ako na naman para pumunta sa sakayan ng helicopter kasi medyo malayo naman ito. At heto nga, habang naglalakad ako, palakas ng palakas naman ang nyebe. Naku, tinatamad pa man din ako magbukas ng aking payong at malapit na nga ako sa bahay. At heto na nga, nakasakay na ako ng helicopter. At heto na nga, malapit na akong makarating sa bahay namin. Este, bahay ng amo ko pala. Kasi nga malapit lang naman dito yung sakayan ng helicopter sa bahay ng amo ko. Kung pwede lang sanang lakarin ay lalakarin ko. Kaso umuulan nga ng nyebe. Kasi minsan nga kapag ka medyo nalulungkot ako, nilalakad ko talaga dyan mula doon sa sakayan ng helicopter hanggang dito sa bahay ng amo ko. Siya, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Mercy!